Hello mga tropa. Ito nga pala ang aking ginawang lutuan. Ang tawag dito ay rocket stove. Nakita ko lang din to sa mga ibang video, mga napanood ko lang din. Ginaya ko lang para malaman natin kung talagang mabisa ba talaga tong lutuan na to. Lalo na sa mga scrap lang na kahoy na pwede nating makuha, mapulot, mapapakinabangan pa natin panluto. Ayan siya guys, tsura niya. Ang ginamit ko pala dyan na bakal is 4x4. Sa susunod gagawa tayo ng video kung paano natin siya ginawa. At saka ito na pala guys, nag-aayat ko na yung 2x2 na kahoy na nakita natin. Ayan. Pinagpuputol na natin para ilagay dyan sa ating lutuan para matest na natin kung talagang mabisa ba talaga tong lutuan na to. Ayan. Ilalagay lang natin dyan. Kailangan pagka nagputol kayo ng kahoy, hindi lalagpas dyan sa ating 4x4 na bakal. Kailangan sakto lang. Kasi tatakpan natin yan mamaya. Kasi pag hindi natin tinakpan, may tendency na dyan lumabas yung usok. Ayan, lalagyan lang natin ng kaunting gas para mas mapabilis natin yung pagpapaapoy. Pwede naman kayong gumamit ng papel lang, ilalagay nyo lang sa ilalim. Gas lang ginamit ko para mas mapabilis lang natin mapaapoy para mapakita kagad natin. Kumbaga for testing pa lang naman kasi to eh. Ayan na, sisindihan natin ng posporo. Ayan na. Ayan, makikita nyo, umapoy kaagad oh. Diba mas mabilis? Unting gas lang, pero kung wala kayong gas, pwede naman kahit mga papel lang. Lagay nyo lang sa ilalim. <clears throat> Ayan yung pinakatakip niya, ayan, tatakpan natin yan. Kasi may posibilidad na lumabas yung usok dyan eh. Ayan, kung makikita nyo, ayan oh. Hindi siya mausok. Ayan, oh. Epektibo nga talaga to. Maganda siya. Hindi siya mausok. Karamihan kasi dati pagka nagluluto ko ng ganito sa normal na gatungan lang, masakit sa mata. Tsaka makalat. Pagka humangin, ito hindi oh. Ganyan lang siya. Tatakpan lang natin. Tatakpan lang natin yan para hindi siya mag-umusok. Pagka hindi kasi wala kasing takip yan, uusok siya. Ayan siya guys oh. Kung makikita nyo, ang lakas ng apoy oh. Ayan. Susunod nating video, hindi pa kasi talaga to tapos, aayusin pa natin to. Gagawan pa natin to ng mga Ibang ano, ibang design, oh. Dadagdagan natin para mas mapaganda pa lalo siya. Lalagyan natin ng control yung apoy kung gusto nating pahinaan. Parehas niyan, lakas todo talaga yan. Kung makikita nyo, hindi siya gaanong mausok, hindi siya makalat, hindi siya masakit masyado sa mata, hindi mausok. Aesthetic ang datingan nito eh. Kumbaga, para maiba naman, parang nanunumbalik, di ba? Yung para kang nasa probinsya. Pag nagagatong ka, mas kakaiba nga lang talaga to. Mas maganda. Ayan, ganyan lang, sushoot mo lang yung mga kahoy, pagkaunti na lang yung gatong. Ang lakas guys, oh. Tignan nyo na mga tropa, ang lakas ng apoy. Yan, ganyan lang. Gagatungan mo lang siya dyan. Tapos tatakpan mo ulit. Yan. Ginagamitan natin ng plies. Hindi pa kasi talaga to totaling tapos. Tinetesting pa lang talaga natin to. Marami pa tayong gagawin dyan. Nakakaiba, mas pagagandahin pa natin, mas padadaliin. Lakas ng apoy, oh. Kailangan masipag ka maglinis ng kaldero nito pag ganito lutuan mo. Dilaw na <laughs> dilaw yung apoy. Kahoy kasi. Yan oh, kita nyo, lakas ng apoy oh. Maganda to pang outdoor. Pag magluluto ka, outdoor. The best talaga to. Ayan, sa susunod na video natin, gagawa tayo ng tutorial nito. Kung paano ginagawa. Tsaka marami pa tayong babaguhin. Lalagyan natin ng kakaiba. Kaya pag nag-upload ulit ako ng video, panoorin nyo. Kung interesado lang kayo. 'Di ba? Ang ganda, 'di ba? Scrap lang yung bakal na yan. Ginawa kong rocket stove. Kung tawagan nila to, rocket stove. Yan oh. Yung abo, hindi magkakalat yung abo kasi ang abo niyan diretso lang sa ilalim ng bakal. Susungkitin mo lang. Kung mapapansin nyo, may butas yan sa ilalim. Yan oh, yung butas oh. Yan, dyan papasok yung hangin yan. Itutulak niya yung apoy pataas. Yan, dyan din didiretso yung mga abo niya. Kaya tignan nyo naman, ang linis. Gatong-gatong ka lang, hindi makalat. Kahit magluto ka na magluto, walang problema, walang kalat. Kahit nasa outdoor ka, okay. Diba? O. O, tatakpan mo lang. Silipin mo lang kung may gatong pa o wala na. Ganyan lang siya, di ba? Pina-place pa natin, di pa kasi talaga to tapos eh. Ayan, sundot-sundutin mo lang. Oh. Ayan na siya. Di ba? Oh. May baga na lang. Pwede ka pa rin magluto dyan kasi mainit pa rin yan. Kulob na kulob yung init niyan.
Ayan oh, yung abo, oh, diba? Ang linis. Walang kakalat na abo kasi nandoon sa ilalim eh. Maganda talaga, mabisa to. Oh, ayan oh. Kita nyo yung apoy, apoy lang, walang di maganong mausok. Malinis tignan. Di ba? Talagang maganda talaga to. Unting ano lang, aray ko, napaso pa ako ang init. Ayan guys, so kung titignan nyo. Di ba? Maganda to kung mga nasa bundok ka o ano, nasa may marami kang makukuhaan ng mga kahoy. Mga tuyong sanga, yan, the best to. Lalo na kung nasa probinsya ka. Tipid talaga to. Ayan oh, ang ganda oh, 'di ba? Simple lang, hindi makalat. Nandiyan lang yung abo sa ilalim. Simpleng-simple lang. Ayan, dinemo ko lang to, tinesting lang natin. Ayan, di ba? Susunod, tuturo ko sa inyo kung paano ko to ginawa. At kung ano pa yung mga babaguhin ko para makita nyo. Diba? Kung gusto nyo rin gumawa, gayahin nyo lang yung